Taong 2021 at 2022, niyanig ng magkakasunod na problema at issue ang Benguet Electric Cooperative o BENECO na nagpatuloy hanggang taong 2023. Ito'y sa bakanteng posisyon ng General Manager ng kooperatiba. Naging mainit ang hidwaan ni National Electrification Administration Appointed General Manager Attorney Marie Rafael at ni BENECO Board of Directors Appointed General Manager Engineer Melchor Licoben. Sa pagtatalo ng dalawang grupo, namagitan na ang NEA at binawi nito ang appointment ni Attorney Marie Rafael. Sinuspindi rin ng NEA si Engineer Melchor Licoben at ang Board of Directors ng BENECO dahil umano sa maling paggamit ng pondo ng kooperatiba. Siya.
Let's respect it. Like I said, without prejudice of me going to the proper forum to question the same. But this time, I think we deserve peace of mind and quiet insofar as all the brouhaha in BENECO had been. Especially itong mga consumers natin na nag-aaway dahil lang sa amin ni Engineer Licoben. I want to go beyond that. Let's go beyond that kasi agkakailian tayo.
Pansamantalang pinaupo ng NEA bilang General Manager si Ramel Rifani sa pagkakabuo ng Task Force BENECO. Tatlong beses naman silang nagpalit ng General Manager hanggang sa buksan muli ng NEA ang aplikasyon sa pagka-General Manager ng kooperatiba noong Hulyo.
The moment, nasa, hindi ko nagkakamali, nasa second phase na tayo ng recruitment ng GM. Eh, nag-recruit na, may nag-apply na, apat yon. At sa last na narinig ko, nagkaroon yata sila ng examination.
Isa sa mga muling nag-apply, si Engineer Melchor Licoben. At noong ika-8 ng Nobyembre, muli siyang hinirang bilang General Manager ng BENECO. Bagamat humarap sa samot-saring mga issue ang BENECO, natuldukan din ang lahat ng ito noong nakaraang taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.